Ang magiging ANTI-CRISTO na magtatry siya na maghari sa mundo, yan po ay mangangaral. Mangangaral ng isang relihiyong mali. Magpapakilala siyang Diyos. Basahin natin ang ikalawang Tesalonika.
Huwag kayong padaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating maliban ng dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan.
Meron pong tao ang tawag anak ng kapahamakan. Taong makasalanan. Tao po ito. Taong makasalanan, anak ng kapahamakan. Itatanyag niya ang kanyang sarili na siya ang Diyos. Uupo siya sa templo ng Diyos. Sasalangsangin niya. Babaliwalain niya. Kanyang pupusungin ang lahat na tinatawag na Diyos mula sa Ama, sa Panginoong Hesus at sa Espiritu Santo. Kakalabanin nitong walang hiyang Antikristong ito. Yan yung Antikristong sinasabi na makakapaghari sa mundo. Pero yan po, i-reveal yan. Ipapakilala yan ng Diyos sa tao. Para wag kang maging biktima nito. Tao lang yan, hindi yan talagang Diyos.